Hello mga Papa Sam. Nagulat ako mga Papa Sam. Si Mama Tanya may gusto yatang bilhin. At matutuwa ako sa kanyang bibilin. Nakita ko siya kagabi. Nag-i-scroll scroll. Hindi ko alam kung kailan niya to o-orderin. Pero sure ako mga Papa Sam, matutuwa ako sa kanyang bibilin. Napakabagay na bagay sa kanya talaga mga Papa Sam. Kaya tara mga Papa Sam, ipapakita ko sa inyo kung ano yung gusto niyang i-order. Kaya tara, let's go! Ayan mga kapapa Sam, huling-huli ko si Mama Tanya. Tinititigan niya pa oh. Oh, tingnan nyo. Grabe ang bibili ni Mama Tanya, kaya talaga matutuwa ako nito mga Papa Sam. Ayan, ayan, tingnan nyo oh. Bagay na bagay kay Mama Tanya siguro to. Kaya gusto niyang bilhin oh. Oh. Nako, mukhang bibili ni Mama Tanya. Ilang piraso kaya ang bibili niya nito? Tingnan niyo mga Papa Sam, grabe si Mama Tanya ko.
Bibili mo yan? <laughs> Bibili mo yan? <laughs>